Next Monday ay ang election day na po, October thirty, Monday, seven A M to three P M po ang eighteen years old ay isang balota ang kanyang tatanggapin para sa S K po. Ang may edad naman na eighteen to thirty years old, tatlong balota, isang barang-, isang barangay, isang S K, at isang plebiscite. Plebisito para sa highly urbanized city ng San Jose del Monte, Bulacan. At sa edad naman na thirty-one years old and above, dalawang balota ang kanyang tatanggapin, isang barangay at isang para sa plebisito ng San Jose del Monte. Sa buong bansa, ang probinsya lang ng Bulacan ang may plebisito na sinabay sa barangay and S K elections. Kaya lahat ng botante ng Bulacan ay na may edad na eighteen years old and above ay boboto sa plebisito. Ang kanyang isasagot ay either yes or no or oo o hindi na magiging highly urbanized city ang San Jose del Monte, Bulacan. Tungkol naman dito sa H U C or urbanized city, mayroon tayong naka-schedule na mga pulong-pulong dahil sa resolution number one oh nine forty-nine, inatasan po ang election officer na mag-appoint ng isang presiding officer o kaya moderator na hindi kandidato na tumanggap ng mga resource persons ng no at ng yes.
Si.
Ah, salamat po. Yan lang po ang aking maiulat sa ngayon.
At uh, darating na naman ang, uh, ang barangay election at S K election. Uh, siyempre, isa lang po masasabi natin, sa atin bawal po ang mga kampanya. Uh, baka ma-electioneering tayo, pero sabi ko nga kay Comelec, paalala lamang po. Isang paalala lang na sana po sa darating na, na barangay election ay mamili po tayo ng talagang karapat-dapat. Yung talagang magtatrabaho, magsusumikap, magiging katuwang ng ating pamahalaang bayan, dahil yan po ang laging kasama, barangay at ang pamahalaang bayan at kabata-, uh, ating kabataang barangay. Kaya sana po sa ating mga empleyado, mamili po tayo ng karapat-dapat na magsiservisyo sa ating mga barangay. Lamang po siguro at magandang umaga sa inyo lahat.
Botohan, may dalang balota kayo matatanggap. Bukod sa barangay na kapitan, may matatanggap pa kayo na parang plebisito para sa San Jose del Monte. Doon nakalagay doon, uh, yes or no. Kung papayag kayong mahiwalay yung San Jose del Monte sa Bulacan. Ang nangyari sa Valenzuela noong araw, yun eh. Kaya sa pagboto nyo ng...
Oh, parang, parang ba city na yung Valenzuela kasi dati
Oo. Ngayon po, yung San Jose del Monte, mahihiwalay na ngayon. Balak nila ihiwalay sa Bulacan. Payag po ba kayo doon?
ay, oo.
Payag kayo. Na, kumbaga, pagboto nyo, yes ang yung sasagot nyo ron.
Oo.
Bakit po?
Eh, kasi napakalalim talaga ng ano eh, ang pagitan ng parang, parang city na rin yata ang ano, di ba?
Oh, San Jose del Monte City na yon.
Ano sila oo. Hindi, ano ba sabi niya?
Kasi,
Ako hindi. Eh, yun ang nakalakihan talagang kilala eh.
ah, si nanay. Nay, kayo papayag kayo na mahiwalay ang San Jose del Monte sa Bulacan?
Hindi.
Hindi po. Bali si Cowboy payag. Oh, yun, si Cowboy payag daw po mahiwalay.
Kasi yun talaga alam, di ba?
Hindi kasi kina, inano nga yung Valenzuela, napakatagal, balibata pa ang Bulacan yan.
Bulacan talaga. Kaya nga.
Hindi kaya nga, Valenzuela nga eh. Kaya nga sa Bocaue lang.
Oo nga, sa Valenzuela nga.
Bali po ngayon, yung San Jose del Monte, mahiwalay na po sa Bulacan.
Eh, San Jose hindi.
Pag, pag nanalo po yung yes.
Mga ganun nga, nangyari.
Hmm. Pag ang nanalo yes. Sa, yung botohan ng plebisito, sa buong Bulacan lang po yun.
Mag-aalaman pa ang mga tao kasi alam mo, Bulacan lang talaga.
Okay po.
San Jose San
Salamat. Pwede nyo sasagot kayo dun eh. Yes or no. Ang magiging sagot nyo doon kung ayaw nyo, no. Okay. Oh, ganun. Bali kayo po, no. Ayaw nyo, ayaw nyo. Ayaw. Ngayon po si tatay, ayaw po.
Maraming nalilito, no?
Payag ba kayong maging uh, highly urbanized city ang San Jose del Monte, Bulacan? Kasi plano ng San Jose del Monte, Bulacan, ah, uh, humiwalay na sa Bulacan. Ngayon, pagboto nyo, dalawa na po matatanggap yung balota. Balota ng yes or no, uh, plebisito po yon, tsaka yung sa kapitan. Yung mga S K, tatlo yata matatanggap. Kung ikaw tatanungin ko, Mister Jimmy, uh, ano, ano mo?
Payag ako.
Payag ka, di yes ka.
Yes.
Bakit?
Tell me why. Tell me why. Sabihin mo sa akin kung bakit.
O bakit?
Kasi ang San Jose del Monte, Bulacan, kaya nga siya naging inaano siya kasi iilan ang lehitimong taga Bulacan doon. Halos iyo kung sa saan galing.
Yung mga nali- nalipat na.
May nanggaling sa Maynila, oo, at saka yung mga illegal mga squatter na kung saan saan probinsya nang galing.
Oh, yung mga nalipat, no? Oh, yung mga oh.
So hindi mo siya maiko-consider na talagang sila ay Bulakenyo. So kaya pumapayag ako na maging H U C sila kasi hindi naman sila talaga belong to Bulacan eh.
Ah, okay.
Kaya pe-, pwede natin silang i-segregate talaga sa, sa, Bulacan, sa Bulacan. Pwede silang magsarili.
Hindi, siguro kahit naman siguro galing sila sa ibang lugar, ah totally bali, siyempre andun na sila. Parang Bulakenyo na rin ano. Kaya lang yung ganun nga pag nahiwalay yung parang siguro yung ira or ah, buwis ng Bulacan, mababawasan.
Eh, it depends na lang doon sa mga taga ron. Sila na magtatanggol nun. Pero kung kagaya ko, taga rito ako sa, sa Patag, na taga likas na taga, taga Bulakenyo, eh, ibibigay ko yung kalayaan nila kasi hindi naman talaga sila lehitimong taga Bulacan lahat ng mga tao ron.
Balagtas, oh, Bulakenyo.
Eh.
Sa bagay, oh, may may punto ka.
Yun ang, ano ko, hindi sila mga taga Bulacan talaga.
Okay.
Hindi katulad dito, halos lehitimong taga Bulacan ng mga narito. Kaya yun ang sa ano ko, sa yes ako.
Ay, ano magiging sagot mo ron? Yes or no? Yes. Ayaw, ah? Ah, no. Or no or no. Ayaw mo. Ah, okay. Ikaw at
Sa tingin, para sa akin ha, hindi dapat mahiwalay ang San Jose Bulacan kasi ang San Jose Bulacan, isa sa lalawigan na malaki ng uh, na bayan na malaki ng Bulacan.
yes.
At ito yung pinagmamalaki rin naman natin ng San No, no ako.
De, no po kayo, no. Okay, yung dalawa. Hindi. Ah, ayaw mo mahiwalay. Ikaw, Bart. Ganun din. No. O, kaya pagdating sa eleksyon, alam nyo na sasagot nyo. Yun. Ah, maraming pala salamat. Thank you.
Okay, okay.
Bulacan tapos ihiwalay, di ba?
Ang ano nyo, no. Ayaw nyo, ibig sabihin.
Oo, no.
Oh. Ayun, ah, si Ka Erning po, ah, no. Ah, sag- pwede po sumagot kahit sino sa inyo, ah. Yung mag- magiging ano sila, urbanized city. Highly urbanized city. Ah, yung San Jose del Monte, Bulacan, hiwalay po sa Bulacan. Papayag po ba kayo?
Siyempre hindi, dahil panahon pa ng mga bata pa tayo, Bulacan na yan. San Jose del
Ibig sabihin, ayaw nyo. Ayaw nyo?
Oo, no.
No. Ayaw si ate, no. Mo, te.
No.
Ayun. Ate, taga saan ka, te?
May gawayan.
Bali, sa Meycauayan po kayo bumoboto. Opo. At yes or no?
Konti.
Hindi, ayaw. Ayun. Si ate po ayaw. Salamat po. Ayan. Sagot mo sa tinanong sa'yo kanina.
Hindi.
Hindi. Ah, ibig sabihin, no. No. Oh, yun. Yan, si ano raw po.
Tanggol natin yung Bulacan.
Ibig sabihin, ayaw mo.
Ayaw ko, hindi ako pumapayag.
Ayaw. Ayun, good. Thank you. Del Monte, maiwalay na sa Bulacan. Ngayon, kukunin ko lang yung sagot nyo kung yes or no. Kung ayaw nyo o gusto nyo.
Ayaw namin na maiwalay yung San Del Monte sa Bulacan.
Ayaw nyo. Kung sagot nyo, no. Ayun. Kayo, tay. No po, no. Kayo po, tay.
No.
No rin. Ayun. Thank you, thank you. Sa Bulacan. Ayaw nyo po. Okay, salamat po. Payag ba ba kayong mahiwalay ang San Jose del Monte sa Bulacan?
Ay, hindi.
Ayaw nyo po. Saan po ba kayo bumoboto?
Dito.
Dito lang din sa Bulacan. Okay, salamat. Wala yung San Jose del Monte sa Bulacan? Ba? Hindi. Ah, si Kuya. Si Kuya, Kuya. Hindi po. Okay, thank you, thank you. Payag po ba kayo doon na mahiwalay po, sir?
Kung ano maganda.
Sa amin, ano, mga, ano mapapala namin, di mo kami nakapwesto. Bahala mga nakapwesto.
Hindi, sir. Ah, sa akin sako pa rin ng Bulacan yon. Kaya hinihingi lang po din po ng opinion. Liliit po yung ira ng Bulacan pag yun ay nahiwalay po sa atin.
Wala lang, mawala na ng kita.
Ah. Hindi, gusto ko lang po malaman kung ano talaga yung sagot nyo. Ayaw nyo o gusto nyo?
Eh, ayaw namin. Eh, mawawala kami ng kita eh.
Ano ang sagot mo? Ano sagot mo? Ayaw.
Ayaw namin, siyempre. Mawawala yung kita eh.
Ayaw po.
Mawawala yung ano, income eh.
Liliit ang income na ano.
Oo, lilit ang income ng, gob ng gobyerno rito.
Hindi, madali sabi po, no.
No.
Okay, sila kuya, no.
I have no.
Ayaw po, tay.
I have no money.
Pa?
Hindi pwede yun.
Ayaw nyo po. Ayaw ni tatay. Ayaw rin po, ayaw nyo. Ayaw nyo po mahiwalay yung San Jose del Monte.
Pagdating sa sitwasyon na ganyan.
Okay po, salamat.
No!
No. Ikaw, sir. Ayaw nyo? No. Ikaw, pe.
No!
Ah, ayaw.
No!